Good morning mga kapistol at magandang umagang malamig sa inyong lahat dyan. Pero ang ating video ngayon ay tayo magkakabit ng trusses. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pakisama mo na rin ng like at share. Tara, intro muna natin yan. Yan mga kapistol, nagkakasa na tayo ng tubular ating kilo chows. Nakapaglagay na rin tayo ng C Purlins doon sa dulo. Tapos dito naman sinusunod namin. Bale, ang pagkakalagay lang namin ng C Purlins ay yan. Kung makikita nyo ay nakadapa siya, hindi siya nakatagilid, para mas may hinangan yung dito niya at yung sa kabila, para mas matibay yung ano. Tapos ito may mga kinabit tayo, nagbuhos tayo ng biga, naka-U-bar tayo. Yan, bali pinuluwid ko na rin yan. Yan, nakapuluwid na siya. No? Nakapuluwid na lahat yan. Kasi ngayon natapos yung kasama ko magbuhos ng isang biga sa gitna. Ayan, binuhusan niya. Kasi nilagay niya rin ng U-bar. Tapos tinulungan ako niya dito mag taking si taas muna para ma-prepare namin yung C Purlins papunta doon. Bali ang kada clearance ito ay 70 mula dito sa taas pababa. Ayan. Unahin muna namin yung bubungan. Tapos diretso doon sa garahe doon. Tapos yung kasama namin isa, yun nagpintura ng C Purlins doon sa baba. Ayan, tapos mga pinagdugtong-dugtungan ko na siya. Bali yung inabot ng tubular niya ay nagdugtong ako ng 2 meters. Bali 8 meters to ang haba niya. Tapos 9 meters yung C Purlins. Nagdugtong ako ng 3 meters doon sa 6 na metro niya. Kaya 9 meters yon. Ito muna ang update natin dito sa ating ginagawa. Ayan. Tinatake nga na aking kasama doon. Tapos magsusukat na akong pababa ng 70 kada clearance. Tapos yung 70 niya babasagan ko siya dito sa gitna ng isa. Tsaka doon sa laylayan na yun. Dahil pag naglalagay tayo ng pasa cover, mas malimit yung tao dito sa gitna mo po. Tumayo. Pag naglalagay tayo ng pasa cover. Kaya pag 70 siya, babasagan nyo lang din siya ng 35 para mas matibay siya. Ito magiging bulada niya sa kabilang dulo dito, no? Yan.
Ito ngayon yung na-prepare namin trusses. Yan, lahat na ipuluid na. Bali ang gagawin lang namin ay magpuputol ako doon ng mga para lagyan ng gutter saka pasa cover. Tapos yung tabihan niya ngayon mga kapistol, ayan. Bali pinalagyan ko ngayon ng C Purlins yung tabihan niya. Bali ito ngayon ay wala tong sanipa na ilalagay tayo, nakikita sa mga dati naming mga video ko na mayroong sanipa na nilalagay ako. Tapos ang ginawa namin para mas matibay yung C Purlins, ginawa namin, idinapa namin. Yan. Para kabilaan na siya mawi-welding, ano? Ito, makikita ko sa inyo. Yan. Yan. Kabilaan na siya mawi-welding. Saka dito. Yan. Yan, di ba napakaganda. Matibay. Bali ang lapad niya ngayon ay 3. Kaya pinupuloy na rin yung mga laylayan niya para bukas ay dito naman kami. Dahil ngayon ay araw ng linggo. Bali nag-trusses kami para may prepare yung mga bakal na nasa ilalim. Tapos lalagay namin ito ng C Purlins pa rin. Hanggang doon titibagin lang nasa dulo. Tapos may mga abang na rin tayo na para sa kuryente. Andito. Yan, may nakalagos na rin dito. Kaya ito. Yung sa mga nakayubar namin ay okay na rin. Naipuluid na rin. Yan. Kompleto na lang ito, tapos magdudugtong lang kami doon ng para sa garahe. Yan si Tuba. <laughs> Doon naman abangan yun sa kabila doon yung gagawa namin doon para doon sa garahe. Dahil ito ay kwarto, tapos terrace, CR, tsaka kitchen, dirty kitchen nila. Dahil ito yung mga bahay nila, yung dating bahay ng kanilang magulang ata ito. Bali ito lang update natin ngayon mga kapistol sa araw ng linggo ng pagtatrasis namin. Ay kompleto na itong lahat. Ang mga pipinturahan na lang yung mga pinaghinangan, re-repairin, i-retouch na lang yung mga pinagweldingan para tapos na tayo dito sa taas. At lalagyan na natin ng gutter yan tsaka pasa cover. Yan o, maganda ng tignan. Yung mga nakalampas ay puputulin ko pa yan. Nakikita sa mga laylayan. Yan. Malaki siya. Bali ang haba niya ay <clears throat> 9 meters. Bali limang 2x3 siya.